Hi guys, so for today's mini vlog, panibagong araw, panibagong ganap na naman na nangyari sa buong maghapon. Just keep on watching! At syempre mga gar, nandito nga tayo sa SM Cabanatuan. Kasama ko nga si Ate Puji ko, si Bridgestone nga pala, saka nga pala si Kuya Kenneth. Eh paano naman kasi mga gar, naghahanap nga kami ng pangregalo dito for Mother's Day. Kaya ayan nga, dali-dali nga kami pumunta dito. At ang reregaluhan ko nga pala, si Tita Beth nga pala, saka nga pala si Mama. Abangan nyo nga pala sa next vlog regalo ko kay Lola, saka nga pala sa mga tita ko. So ano ba kaya yung mga favorite kaya ni Tita? Magkano kaya mga ganito?
At hindi kami nagtitinda.
Ate, magkano po dito?
Hindi yung nakakatawa eh. Oh, pwede daw bilhin.
Ate, display pala to. Ate, magkano dito?
Oh, sabi mo 1.5 budget mo, 200 na lang idadagdag mo.
1.7.
Ano ba yun? Dami mo.
Ayun nga, wala nga kami nakita sa SM Cabanatuan kaya nagpunta na nga lang kami dito sa flower shop kasi nga daw mga kinikilig daw yung mga babae kapag nagbibigay nga daw ng flowers. Ewan ko ba mga gar, ba't nga yung iba hindi nga masyadong na-appreciate yung flowers, pero ayan nga, bibilhan nga natin yung mama natin. Alam ko naman mga gar na sobrang busy-busy noon kaya ayan nga, hindi nga siya makakauwi sa bahay dahil may work nga siya. Ayaw kasi ng nanay ko ng flowers, sinabi na niya.
Sa akin nga din sabi, <laughs> anak, i-cash mo na lang.
Gusto niya ng pera, guys.
Te, ano yung pinili mo?
6 flowers.
Anong flower? What's that?
Rose.
Ay, rose. Bakit rose ang napili mo? Sa sobrang daming flower dito.
Kasi yun lang yung sabi nilang pwede.
Ayun.
Nino?
Eh ayun nga, Happy Mother's Day nga po pala sa lahat ng mga viewers ko dito na mother. Eh nakaka-proud nga po pala kayo mga gar kasi nga guys, ayan nga, binuhay nyo nga kami dito. Kasi naitaguyod at nabuhay nyo nga yung mga anak nyo. Kaya ayan nga, proud nga po pala ako sa inyo, lalong-lalo na sa nanay ko. Tatlong rose nga pala yung napili ko para I love you nga yun mga gar. Nakaka-sweet naman talaga at nakakakilig talaga yan. Eh, ayun nga, very mahusay nga talaga yung nagdi-design dito. Lagi ko nga siya nakikita. Dito nga din nagpapagawa sila kuya. Kaya ayan, dito na nga lang din kami nagpagawa ng bulaklak. Kulay pink nga yung napili ko dyan mga girl kasi nga guys, ito nga lang ang available nila. Kaya ayan, medyo kikiligin talaga yung nanay ko dyan. Hindi nga talaga niya ina-expect na bibigyan ko siya niya. Eh hindi ko talaga binati yung nanay ko ng 12 AM niyan. Kaya ayan nga, medyo magtatampo-tampo ka muna. Kaya ayan, di mo talaga ina-expect. Dahil nasa campaign pin nga tayo ngayon, ayan, mauuna na nga natin bigyan si Tita Beth dito. So eto para kay Mama. Siyempre lalagyan natin mamaya yan ng cash dito. Tapos eto naman para kay Tita Beth. Ayan, ganito yung itsura niya guys.
Guys, ito yung kay Tita Beth. Ang cute na. Ayan guys. Tara na guys, dali na natin to. Mamayang, ay bukas pala, bukas. Guys, nakapagbayad na nga tayo.
Paano magbayad?
Tapos, ito yung mga napili natin.
And video ka.
Para I love you, di ba? Tapos ayan.
Pag-scan na. Ay, te, ang ganda naman yan, te.
So, ayan guys. Happy Mother's Day, Tita Beth. Yes! Mother's Day, Tita Beth.
Thank you. Dami kong flower.
Yes! <laughs>
Thank you.
Happy Mother's Day, Tita Beth.
Thank you.
<laughs> Ay, taray. <laughs> Mother.
Honor na rin si Mama Beth mo. Honor of rights.
Yes.
Honor sa bulaklak. Honor sa bulaklak.
Ba't may parang lime?
Yun nga guys, nandito na nga tayo sa tindahan nila mama. Yes! Ayan, ibibigay na nga natin yung regalo natin. Tapos saka cake. Kasi mahilig sa mama sa cake. Let's go. Pwede pumasok. Happy Mother's Day!
Hindi ko alam na.
<laughs> Flower.
Thank you! Pati may pagkain kami. Thank you.
Saka to. Ano? Basta yan. <laughs> Saya. Bibidyo na kita.